Ito yung aking gawa. Tapos na siya. Ito yung mga ating mga... Ito yung, ito yung ating mga magigiting na Pilipino. Ayan, no? Sabi ko daw nila eh, mga bagong bayani. <laughs> Bayani, bayani ba daw? Paano, paano naging bayani?
Ewan ko nga eh, kung paano, nag, paano, paano tayo naging bayani.
Ah, hindi naman tayo presidente.
Kaya nga eh.
Hindi bayani.
Kumbaga dumagdag.
Paano maging bayani? Ay pag-uwi mo sa Pilipinas, wala din.
Kumbaga dumagdag lang tayo sa kwan.
Oo, dumagdag lang kayo dito sa bilang ng tao. <coughs> Ay, trabaho nila, taga-palis. Kailan kayo dumating? Eight. Dumating sila ng eight. Mga bagong dating yan. Oh, full body protection din pala to. Ayan. Ito, tapos na ito. Mat, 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 mat.
Ganitong kulay yan. Ayan, yan, yan. Ganyan ang kulay niyan. Kaso lang, nilagyan namin ng mat. Yan. Tignan mo yung kulay ng isa. Ganyan ang kulay niya, no? Yan, yan. Yung isa, yan, yan. Nakamat na yan.